Isang mapagpalaya at malayang umaga sa ating lahat, klase. At tayo muling nagbabalik sa Araling Panlipunan, Baitang 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Sa araw na ito, ang ating bibigyan ng pansin at talakayan ay patungkol sa mga teorya at kalinangan sa paglaganap ng mga tao sa Timog Silangang Asya. Ano-ano nga ba ang mga teorya na nagsasabi kung paano lumaganap ang mga tao sa Timog Silangang Asya? At ano-ano ang mga kanilang kalinangan o mga kultura na hanggang sa kasalukuyan ay bahagi pa rin ng ating pamumuhay at ng ating mga gawi bilang isang Asyano. Halika't alamin natin ang lahat ng ito. Ngunit bago ang lahat, talakayin muna natin ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay dapat na matalakay ang kalinangang Austronesiano at Imperyong Maritima. So may tinatawag tayong Austronesiano at gayon din ang Imperyong Maritima na kung saan ay nagbigay sa atin ng iba't ibang mga pamamaraan ng pamumuhay na hanggang sa kasalukuyan ay bahagi ng ating ginagawa at gawi bilang isang Asyano. Ikalawa, naiisa-isa ang mga teorya na kung saan ay tumutukoy sa paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya. Kung noon tayo ay naniniwala sa tinatawag nating migration theory ni Henry Outlayer, ngayon ay ibinago na ito sapagkat hindi sapat ang mga ebidensyang ipinapakita ng naunang teorya. Ikatlo, nabibigyan diin ang kahalagahan ng kalinangang Austronesiano at Maritima sa pagsusuri ng kalinangan ng mga Asyano sa Timog Silangang Asya, kung paano nga ba naapektuhan nito ang ating kalinangan at ang ating pamumuhay sa pang-araw-araw. At ang panghuli ay nakabubuo ng isang Venn diagram na nagpapakita ng pagkakaiba ng kalinangan noon at ngayon. At bilang ating panimulang gawain, tayo muna ay maglaro ng The Scrambled Letters, na kung saan ay kailangan ninyong hulaan o matiyak o malaman kung ano nga ba ang salitang ipinapakita ng mga gulugulong letra, na kung saan ay may kaugnayan sa ating talakayan sa araw na ito. Simulan natin ang Scrambled Letters. Para sa una, ano kaya ang pinapakita ng salita? Ito ay theory o teorya na kung saan ay patungkol sa mahusay pagbibigay ng paliwanag batay sa isang siyentipikong pamamaraan. Magaling. Ikalawa, ito naman ay mahusay Austronesia na kung saan ay tinatawag na maaring pangkat ng tao o maaring pangkat ng wika. Ito'y batay sa teorya na iyong ginagamit na kung saan ay pinaniniwalaang nagmula ang mga tao ng Austronesian, nagmula ang mga tao ng Timog Silangang Asya o nagmula ang wika ng ating ginagamit na wika sa kasalukuyang panahon. Ikatlo, Mahusay, ito ay culture, na kung saan ay bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay, mga paniniwala at tradisyon bilang isang Asyano. At ang panghuli, magaling, ito naman ang tinatawag nating maritime, na kung saan ay tumutukoy sa iba't ibang mga imperyo o mga kabihasnang umusbong sa Timog Silangang Asya na kung saan ay binigyan ng pagdidiin ng pagkakaroon ng kalakalan at pagkakaroon ng palitan ng mga produkto sa pamamagitan ng komunikasyon at pagbabahagi ng serbisyo sa bawat isla o sa bawat kabihasnan na mayroon ng Timog Silangang Asya. Magaling klase! Ngayon naman ay magkaroon tayo ng words of the day na kung saan ay higit na makatutulong upang higit nating maunawaan ang ating talakayan sa araw na ito. Para sa unang word of the day, ito ay kalinangan o sa Ingles ay tinatawag bilang culture. Tumutukoy ito sa ating kabuuang pag-uugali, kabuuang kaugalian, mga kabuuang tradisyon at pamumuhay ng mga tao sa isang lugar. Halimbawa, bahagi ng ating kalinangan ang pagkakaroon ng pagsasaka, pagkain ng kanin, paglalagay ng tattoo, pagkakaroon ng magandang sining, arkitektura at istruktura na bahagi ng ating kalinangan bilang isang Asyano. Ikalawa, may tinatawag tayong Austronesiano na kung saan tinatawag ito bilang pangkat ng tao sa batay sa ipinapakita ng mainland theory, ngunit sa sinasabi naman ng island original theory na kung saan ang Austronesiano ay hindi pangkat ng tao, ito raw ay pangkat ng wika na ginamit sa pakikipagtalamitam o pakikipagkomunikasyon. Ngunit sa sinasabi ng iilang mga antropologo, ang Austronesiano ay pangkat ng tao na mula sa pulo sa timog. Kung kaya't kung titingnan natin, ang Austronesiano ay tumutukoy sa mga taong nasa katimugan na kung saan ay bahagi ang Timog Silangang Asya. Sinasabi na ito'y nagmula sa Madagascar, Polynesia at Melanesia na bahagi ng Australia at Oceania, na pamilya rin daw ng wika at kultura sa Timog Silangang Asya. Sa maikling salita, sabihin natin na ang Austronesiano ay maaring pangkat ng tao, pangkat ng wika, at pangkat ng kultura. Ikatlo ay ang tinatawag nating Imperyong Maritima. Ito naman ay tumatalakay o tumutukoy sa mga kabihasnan na kung saan ang kanilang pinakasentro ay ang pagkakaroon ng kalakalan at pagtatayo ng sentro ng kalakalan sa iba't ibang mga isla. Karaniwan, isa sa mga pamana ng mga Imperyong Maritima ay ang relihiyon, na kung saan kabahagi ang Hinduismo at Budismo. Ilan sa mga Imperyong Maritima ay ang mga sumusunod. Una ay ang Imperyong Srivijaya, ikalawa ay ang Imperyong Majapahit, At ang ikatlo ay ang Imperyong Malaka na bibigyan natin ng diin sa susunod na talakayan. Ngayon naman ay dumako tayo sa kalinangang Austronesiano at Imperyong Maritimo. Tulad ng sinabi natin, ang Austronesiano ay pangkat ng tao, pangkat ng wika at pangkat ng kultura. Isa sa mga kalinangan ng pangkat ng Austronesiano ay ang paggamit ng bangka na kung saan ay ginagamit sa paglalakbay, sa pagpapalitan ng produkto o mga kalakalan. Ginagamit ng mga Austronesiano ang ating kalangitan o ang mga bituin sa kalangitan upang magsilbi bilang gabay sa direksyon na kanilang pupuntahan. Karaniwang din ginagamit nila ang alon. Ibig sabihin kapag malakas daw ang hampas ng alon ay malayo-layo pa. Ngunit kapag mahina na ang hampas ng alon, ibig sabihin daw ay malapit na sila sa kanilang pupuntahan. Ikalawa ring kalinangan ng mga Austronesiano ay ang pagkakaroon ng hanap buhay at isa sa mga hanap buhay nila ay ang pagsasaka sapagkat sila'y mayaman sa agrikultural na lupain o mga matatabang lupain. Karaniwan ding bahagi ng kanilang kalinangan ay ang pangingisda sapagkat tayo ay binubuo ng mga katubigan at ito'y bahagi ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang ating tahanan noon ay binubuo lamang ng mga kahoy sapagkat ito ay mayaman ang mga Asyano pagdating sa kagubatan, gayon din sa kanilang yamang gubat. Ang mga kalinangan naman ng Imperyong Maritimo ay ang pagkakatatag ng mga sentro ng kalakalan. Talagang binibigyan nila ng diin ang pagpapalitan ng produkto at serbisyo ng bawat mamamayan. Higit nilang binibigyan ng kalakalan o pagbibigay pansin sa kalakalan sapagkat sa pamamagitan nito ay nagkakaroon ng pagbabahagi ng ating wika at ng ating kultura sa iba't ibang mga isla sa Timog Silangang Asya. Isa rin sa mga kalinangan ng dalawang ito ay ang pagsasagawa o pagkakaroon ng pagtatattoo. Sapagkat ibig sabihin kapag may tattoo ka noong unang panahon, ikaw ay matapang. Ikaw ay kabilang sa mga mandirigmang grupo ng tao. Gumagamit ang mga tao noon ng tinatawag nating tinong tinik na kung saan ay pinupukpok at inuukit ang magiging tattoo sa katawan ng isang tao. Kabilang rin sa ating kalinangan noong una ay ang pagkakaroon ng sining. Mahilig na tayo pagdating sa art, pagdating sa musiko, at gayon din ang pagbibigay pagpapahalaga sa ating mga relihiyon. Nabigyan natin ng diin at talakayan ang iba't ibang mga relihiyon tulad ng Hinduismo, Budismo, Animismo, Islam, at gayon din ang iba pang mga relihiyon na bahagi ng ating talakayan.
Bilang pagsusuri, ihambing mo kultura noon at ngayon. Maggawa tayo ng isang Venn diagram na kung saan ipaghahambing natin ano nga ba ang kultura noon at ang kultura ngayon. At tingnan natin ang pagkakaroon ng pagkakatulad ng kultura noon at kultura ngayon. Sa gitnang bahagi kung saan ay nagkakaroon ng overlap, dyan nyo ilalagay ang kultura na magkatulad noon at ngayon. Ngunit ang bahagi naman na kung saan ay may malaking espasyo, diyan naman ninyo ilalagay ang pagkakaiba ng kultura noon at kultura ngayon. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto upang maisagawa ang ating gawaing ihambing mo, kultura noon at ngayon. At upang mapalalim pa ang ating talakayan sa araw na ito, magsagawa pa tayo ng isang gawain. At ito naman ang Search for Theory. May dalawang teorya patungkol o tumatalakay sa paglaganap ng tao sa Timog-Silangang Asya. Nariyan ang tinatawag nating Mainland Origin Hypothesis at Island Origin Theory, na kung saan ay ipinaglalaban kung paano nga ba nagsimula ang mga tao sa ating rehiyon. At bilang ating gawain, hahatiin ang pangkat o ang isang seksyon sa dalawang pangkat. Ang unang pangkat ay ang teoryang para sa Mainland Origin Hypothesis na ibibigay para sa mga kalalakihan at ang ikalawa naman ay para naman sa mga kababaihan, ang ikalawang teorya o ang Island Origin Theory. Ang gagawin ng bawat pangkat ay magsagawa ng pagsasaliksik batay sa ibinigay na teorya ng inyong guro. Ibigay lamang ang maikling lagom o ang pinapaksa ng teorya na magiging bahagi ng inyong presentasyon. 5 minutong presentasyon lamang ang pinagkakaloob sa bawat pangkat. Kung kaya't ang inyong paghahanda ay magsisimula na. Magaling klase at inyong natalakay at nabigyan ninyo ng kaalaman ang bawat isa patungkol sa mga teoryang ipinagkaloob sa inyo ng inyong guro. Ngunit hayaan ninyo akong talakayin ang mga ito sa mas malawak na pamamaraan. Ang Mainland Origin Hypothesis o tinatawag bilang Bellwood Theory ay isinagawa ng kilalang antropologong si Peter Bellwood. Sinasabi niya na ang Austronesiano ay mula sa katimugang China na at namuhay sa Taiwan. So ibig sabihin, sila raw ay nagsimula sa katimugang bahagi ng China at pumunta sa Taiwan. At nagkaroon ng isang malawakang migrasyon at isa sa kanilang mga napuntahan ay ang bansang Pilipinas. Makikita natin na napuntahan nila ang Pilipinas sapagkat sa mga ginamit nilang mga kagamitan na kung saan itinatawag natin sa kasalukuyan na mga artifacts. At ang mga artifacts na ito ay nahukay ng ilang mga archaeologist.
Sa karagdagan, ipinapahayag din ng Bellwood Theory na mula sa Timog Silangang Asya ay kumalat ito at nagkaroon ng mas malawak na migrasyon at napuntahan nila ang Asya, ang Australia, hanggang makapunta sa Africa na bahagi ng Madagascar. Kung titignan natin ang larawan, maipapakita rito na mula sa Taiwan, nakapunta ng Borneo, ng Pilipinas, nakapunta rin ng Australia, hanggang marating nila ang Samoa at ilang bahagi ng Australia and Oceania, hanggang mas marating nila ang tinatawag nating Madagascar na bahagi ng Africa. Ano nga bang kahalagahan ng mainland origin hypothesis? Ipinapakita lamang ng hypothesis na ito na mayroong pagkakatulad ang mga kultura at mga katangiang pisikal at wika ng mga bansa at rehiyon na matatagpuan sa Timog Silangang Asya, gayon din sa bahagi ng Australia. Tingnan natin. Kung makikita natin at mapapansin natin ang iba't ibang mga pangkat etnolinguistiko na merong sa rehiyon natin, mapapansin natin unang-una may pagkakahawig ang bawat mukha. Mula sa Indonesia, mula sa Cambodia, mula sa India, mula sa Vietnam, Laos, Cambodia, China, Timor-Leste at Indonesia. Pangalawa, natalakay natin sa pangkat etnolinguistiko na may pagkakatulad din ng kanilang mga wika, na kung saan ay magkakatulad halimbawa ang mga salitang buka, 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 kambing, kambing, kambing. At ito'y bahagi ng ating wika o bahagi ng Bellwood Theory. Sa madaling salita, ipinapahayag lamang ng Bellwood Theory na dahil sa migrasyon, ito'y naging dahilan ng pagkakatulad ng mga kultura, katangiang pisikal na maaari ring nagbunga dahil sa pagpapakasal at pagkakaroon ng mga pamilya, gayon din ang pagkakaroon ng pagkakatulad ng bawat wika sa kasalukuyang panahon. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang teorya na tumatalakay sa paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya. At ito ay ang Island Origin Theory o tinatawag rin bilang Nusantao Maritime Trading and Communication Network. Ang teoryang ito ay binuo ni Wilhelm Solheim II na isa sa mga Amerikanong antropologo na nagsasabi na ang Austronesiano ay wika o pamilya ng wika at hindi ito lahi ng tao o kultura. Bagamat magkaiba ang ipinapakita ng dalawang teorya, mas binibigyan ng diin ng Island Origin Theory na ang mga tao noon ay tinatawag bilang Nusantao o tinatawag bilang Island People o Boat People o tinatawag rin bilang mga katutubo ng Timog Silangang Asya. Sa karagdagang kaalaman, Kilala si Wilhelm Solem II bilang isa sa mga eksperto sa larangan ng antropologo sa Timog Silangang Asya. Ano nga ba ang nais sabihin ng Island Origin Theory? Ipinapakalap lamang nito na nagkaroon ng mga heograpiyang dibisyon o mga lobes o lobulo na kung saan ay bahagi ang gitna, kanluran, silangan at timog. At ipinapakita nito ng Island Origin Theory na nagkaroon ng pagkalat ng kultura sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan at komunikasyon ng mga tao. Kaya tinawag Nusantao Maritime Trading. Kung maalala natin, may Imperyong Maritima at ilan sa mga imperyong ito ay kabilang ang Imperyong Srivijaya at Majapahit, na kung saan ang kanilang pinakasentrong ginagawa ay ang pagkakaroon ng kalakalan at nagaganap ang kalakalan sa pagkakaroon ng communication network o komunikasyon ng mga tao. At dahil dito ay nagkaroon ng malawakang kalakalan ang mga imperyong maritimo at na naging sanhi ng pagkakaroon ng pagkakatulad ng kultura at relihiyon. Sinasabi rin ni Sue Salazar na naniniwala siya sa Island Origin Theory dahil kapag ang tao daw ay naglalakbay, ay kasama niya sa paglalakbay ang una, kultura. Nababahagi natin ang kultura, ang ating relihiyon, ang ating mga ginagawa sa ibang tao na ating napupuntahan. At kabilang rin sa sinasabi ni Wilhelm Solem na kabilang ang komunikasyon. Mahalaga ang komunikasyon. At dahil sa komunikasyong ito ay nagkakaroon tayo ng pag-uugnay-ugnay bilang isang tao. Ngunit bakit nga ba mahalaga na pag-aralan ang mga bagay na ito na bahagi ng peopling sa Timog Silangang Asya? Ano nga ba ang peopling? Kapag sinabi nating peopling, ito ay tumutukoy o tumatawag sa mga paninirahan ng mga tao, mga pangkat ng tao sa iisang lugar. Dito'y nalalaman natin kung paano nga ba kumalat ang mga tao, paano lumaganap ang mga tao sa isang rehiyon. At sa ating talakayan sa araw na ito, itinalakay natin yung peopling sa Timog Silangang Asya, na kung saan ay magkaibang aspeto ang tinatalakay ng dalawang teorya, ang isang mainland origin at ang isa ang island origin. Bagamat magkaiba man ang kanilang mga perspektibo patungkol sa paglaganap ng tao sa ating rehiyon, ang pinakapunto nito ay mayroong Austronesiano na bahagi ang ating kultura. Bagamat ang Austronesiano daw ay pangkat ng tao, pangkat ng wika, pangkat ng kultura, ang pinakatinutumbok at pinupunto nito ay lumaganap ang tao at mula sila sa Austronesianong pamilya. Ikalawa, sinasang-ayunan at pinaniniwalaan ni Sue Salazar na kilala bilang ama ng pantayong pananaw na bahagi ng ating pagkatao at bahagi ng ating paglalakbay ang ating kultura.
Kung kaya't lumaganap ang kultura at wika sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Nagkaroon din ng pakikipagkalakalan at sa pakikipagkalakalan ay nagkaroon din tayo ng komunikasyon. At dahil dito sa peopling sa Timog Silangang Asya, mahalaga na malaman natin ang ating pinagmulan, ang ating kasaysayan. At nakita natin na sa Timog Silangang Asya, iisa ang ating pinagmulan, Austronesian. Na mahalaga ito sapagkat ito ang nagbubuklod sa atin bilang mga Asyano sa Timog Silangang Asya. Kaya mahalaga sa Association of Southeast Asian Nations na mabigyan natin ng mga pamamaraan at kolaborasyon at pakikipagkaisa ng bawat mga bansa at mamamayan na mayroon sa Timog Silangang Asya, sapagkat tayo-tayo lamang ang magtutulungan at magkakaisa sapagkat iisa ang pinagmulan ng ating kultura, wika at pangkat ng tao. At bilang ating pagpapanday sa ating talakayan sa araw na ito, buksan ang inyong aklat at buksan sa pahina 65. Sagutin ang tiyakin dalawa at bigyan ng pagtataya ang ating mga sarili kung ano nga ba ang ating natutunan. Sa gawaing ito, kailangan niyong tukuyin kung ano nga ba ang ipinapakita ng bawat bilang, kung ito ba ay island origin o maaring mainland origin. Hanggang sa muli, klase, at dito nagtatapos ang ating talakayan. At para mas mapalawak ang ating kaalaman sa ating naging talakayan sa araw na ito, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong malaman at matukoy at mapalalim ang inyong nalalaman patungkol sa mga teorya sa paglaganap ng mga tao sa Timog Silangang Asya. Hanggang sa muli, paalam!